Alamin naman natin ang sitwasyon dyan ngayon sa Katipunan Avenue sa Quezon City mula kay Noel Talacay live. Noel, ano na ba ang lagay ng trapiko dyan ngayon?
Rise and Shine Pilipinas, Dayan, kahit mabagal ang daloy ng mga sasakyan dito, tuloy-tuloy pa rin ang, uh, pag, uh, ang kanilang takbo dito sa may kahabaan ng Katipunan Avenue, Quezon City ngayong umaga. Sa mga oras na ito, dito sa may C P Garcia, tuloy-tuloy ang daloy ng mga sasakyan sa may northbound na bahagi ng Katipunan Avenue. Mas okay na ito ayon sa mga taga M M D A dito na nagmamando ng daloy ng trapiko kumpara noong wala pa raw ang zipper lane. Masikip ang daloy ng trapiko dito. Ang mga sasakyan na dadaan dito sa ay kailangan mag left turn sa may La, La Vista Subdivision. May haba ang uh, zipper lane dito sa may uh, C P Garcia ng uh, three hundred meters. Ayon naman sa M M D A, itinayo, itinayo, itinayo nila ito dahil successful ang una nilang itinayong zipper lane mula sa Ateneo de Manila, Gate two hanggang three na may habang two hundred meters. Maliban sa mga zipper lane, binuksan naman sa mga motorista ang Gate five at six ng uh, Miriam College. Maayos din ang daloy ng mga sasakyan sa bahagi naman ng southbound lane na Katipunan. At uh, Diana, di, dito ako ngayon sa may uh, southbound or Katipunan sa may southbound at uh, kung makikita nyo, halos wala nang masyadong sasakyan. Ito nga ay dahil sa ginawa ng dalawa na yung uh, zipper lane na itinayo dito sa kahabaan ng Katipunan. Diane?
Maraming salamat sa report, Noel Talacay.